Nagbayad ba ng tax itong dalawang Bugatti Chiron na nakita sa kalye na nasa Facebook ngayon? At kung nagbayad ng tax ito, nagbayad ng entry, pwedeng makita yung entry noon?
Either. There is no record of either vehicle, Your Honor.
Senador Raffy Tulfo diretsahan pinagsabihan si Commissioner ng BOC na hindi niya kaya mapatigil ang smuggling kahit papagputi ng uwak. Dahil sa lalo lang daw ngayon dumami ang mga smugglers tulad ng pagpasok ng mga sasakyan na mga Bugatti Chiron. Nakakalusot ang mga sasakyan at hindi nagbabayad ng tax dahil pinapangalan sa Toyota pero mga Bugatti Chiron pala na dinadaan ng mga smugglers sa Batangas. Magagawa lang daw malinis ang BOC kung lilinisin muna ni Commissioner ang mga tao sa BOC. Narito ang video, panoorin natin at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para palagi ka updated sa mga balita dahil iba na ang may alam.
Kanina, while coming here from my house, nag-pop up sa Facebook ko, pag-check-check ko, isang napakamagarang kotse. Bugatti Chiron. Kulay blue ata yun, yeah. At may backup siya. Yung backup niya, G63 Mercedes Brabus. Bilib ako. And then pag-search ko, sabi ko, Bugatti Chiron to, nag-check ako. Aba, may nagpapapulit, another Bugatti Chiron na naman. Yung isa sa may Pasay, from the airport going north. Yung isa, kung hindi ko nagkakamali, sa may bandang Ortigas, tumatakbo siya. So, chinek ko po yung presyo ng Bugatti Chiron. That's $3 million US ang tag price. So, kapag yan po ay nagbayad ng tamang buwis, $6 million ang tax. Ang tanong, nagbayad ba ng tax itong dalawang Bugatti Chiron na nakita sa kalye na nasa Facebook ngayon? At kung nagbayad ng tax ito, nagbayad ng entry, pwedeng makita yung entry noon?
Either. There is no record of either vehicle, Your Honor.
There's no record. Paano kaya nakapasok ng Pilipinas yun? Lumipad? Punta rito. Kasi nandun po yung ano, sa Facebook. Papakita ko sa inyong link, Bugatti Chiron.
Anong sagot doon?
Ang backup pa nitong isa, G63 Mercedes Brabus. So, pwede ba makita also yung entry, yung binayaran po nitong dalawa? Kasi magkasabay, parehong wala pang plaka. So kung yan ay wala kayong record ng entry niyan, then dapat magkaroon kayo ng full-blown investigation paano ito nakalusot.
There is no record in the BOC during the time of the present commissioner and the present team, but it may have been registered previous. Maybe they can take a look at the record, Your Honor.
Brand new po ito, Your Honor, Mr. Madam President.
Kasi po, wala pang plaka.
Mag-coordinate sila sa LTO, Your Honor, anong model ng kotse at kailan pinasok. They can do that.
No, pero ang ibig sabihin, Your Honor, Madam President, I need an entry from the Bureau of Customs na ang dalawang Bugatti Chiron, whether this year, last year, the previous years, o kahit pa nung panahon pa ng mga dinosaur, kung meron ba tayong record na dalawang Bugatti Chiron dumaan sa pier ng Bureau of Customs at nagbayad ng buwis. Kasi this is a super luxury vehicles. Mas mahal pa ito kaysa sa Ferrari at Lamborghini combined.
2019 onwards.
$3 million ang isa nito.
Tiningnan nila yung 2019 onwards, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Wala pa ho, walang record sila doon.
Wala talaga. So therefore, ibig sabihin, ito po ay nakalusot.
Wala po.
It's either misdeclaration or swing. Alin kaya doon? So there is a failure of intelligence dito.
Declaration. Declaration or what?
A clear failure of intelligence. Magkano bang intel funds ng Bureau of Customs?
Swing. Swing. Ano swing? Ano yung sabihin ng swing? What do you mean by swing, Your Honor? <laughs>
Swing, ibig sabihin, parang multo ito. Parang nangyari sa Bugatti Chiron. Pumasok, yung misdeclaration at least dumaan pa sa Bureau of Customs.
Swing yung walang record. Walang record po. Ibig sabihin walang record.
Walang record ito. Pure smuggling ang tawag nito. Yung misdeclaration, pumasok ito, nagbayad ng buwis, kaya lang, konti lang yung buwis na binayad because na misdeclare nga. And then pagdating sa labas, nahabol, nakita sa mga papeles, through intelligence siguro, na oy, yung lumabas na ganitong kargamento with this kind of documents ng ganitong araw, eh, misdeclared items yun, habulin natin sa warehouse. Yun yung misdeclaration.
Meron kayo record. Records kayo doon. Wala ho talaga. So baka ito na yung sinasabi niyong swing ho.
So therefore, magkaroon dapat tayo ng full-blown investigation tungkol dito.
You could file, yes.
Now, bibigyan ko kayo ng tip dyan sa Bureau of Customs.
We could ask them to investigate.
Sa Port of Batangas, super talamak ang smuggling dyan ngayon. I'll give you a tip. Ang dinideklara nila sa kanilang ipinapasok na luxury vehicle ay Toyota Tacoma. Kaya pag titingnan niyo sa entry niyo, ang daming Toyota Tacoma. Kasi nga, pag Toyota Tacoma truck ito, libre sa excise tax, hindi mainit.
Pick up po.
Pickup truck. Pero ang laman pala, ito na yung Bugatti. I don't think sa 2019 ito pumasok. Pumasok ito this year.
Dumaan ito sa Batangas at idineklarang Toyota Tacoma, care of Rhea Gregorio.
Care of
Ibig sabihin, siya kasi ang district collector doon. So you have to investigate Rhea Gregorio. Kasi lahat po ng mga luxury vehicles ngayon, ang pasok ay Batangas.
ito ba?
Kapag makikialam yung CIIS, makikialam yung IG, inichapwera, wala makikialam, lahat kayo diretso kay Rhea Gregorio. Tingnan niyo po sa inyong mga entries. Ang daming pumapasok na declared as Toyota Tacoma or pick-up truck. Kasi nga po, sa pick-up truck, hindi ito mainit sa mata at libre po sa excise tax. Noong 17 Congress, pinatanggal ata yung excise tax para sa mga truck kasi nga raw po utility vehicle to ginagamit to sa panghanap buhay, which hindi naman ako mag-oppose. However, nakahanap ng butas sa mga smuggler para i-declare na truck ang kanilang mga luxury vehicles. So, I need a copy. I mean, paki-research lang po
What documents would you like, Your Honor? All the
na pumasok na nag-file ng entry itong Bugatti Chiron.
vehicle.
Ito lang po muna ng dalawa.
So yung mga Toyota Tacoma nakalagay.
Yung Toyota Tacoma, tingnan niyo po lahat ng pumasok, ilan Toyota Tacoma ang pumasok.
They will check, Your Honor. They will check and get back to you, Your Honor.
Now, kung hindi po ito dumaan sa Bureau of Customs, pag nakita niyo po itong Bugatti Chiron, siguro pwede niyo pong parahin at hanapan niyo po. May karapatan kayo. Siguro get in touch with the LTO, Highway Patrol, parahin, and then hingian ng tax declaration. Pag wala, eh, alam niyo na po siguro ang gagawin.
They will do that, Your Honor.
Diba? Siguro naman pag may nakita kayo ng mga super luxury vehicles dyan, ng mga brand new, I don't know, come up with an MOA with some traffic agents, traffic enforcement agencies, hanapan ng tax declaration.
Existing with L.
Make sure na para maging legit yung pag-pull over kasi meron kayong hinahanap na kailan magbayad ng buwis.
That's a good idea, Your Honor. It's a very good idea to. They don't have one at the moment, but maybe you're right. They should have one with the LTO.
Okay. Alam niyo po, Mr. Commissioner, maganda yung nangyari. Again, kinoment ko kayo dahil tumaas yung singil ninyo. Every now and then, kayo po ay nakakahuli pag nakalabas na. You cannot stop smuggling sa pagputi ng uwak. The only way we can stop smuggling kung maglinis kayo ng mga tao niyo dyan sa BOC. Paano po nagpo-prosper ang smuggling? Paano naging talamak ang smuggling? Because yung mga smuggler may mga kasabwat o dili kaya mga partners mismo ng mga empleyado niyo sa Bureau of Customs. Would you believe me or not?
It is possible, Your Honor.
Thank you. Yes, it's possible. So, use your intelligence funds para alamin kung sino-sino itong partner ng mga smugglers na mga matataas na opisyal ninyo dyan sa Bureau of Customs. Partners po sila, hindi po yung kasabwat lang. Partners, meaning invested sila doon sa negosyong yon. Pero nakatago sa ibang pangalan. Siyempre, example, si Aaron. Kilala mo siguro si Aaron, number one smuggler dyan sa Bureau. Meron siyang kasabwat or meron siyang kapartner dyan na mataas na opisyal sa isang pier dyan. Diba? So, you know siguro si Aaron. Diba? Then, find out kung sino-sino po ng mga opisyales sa Bureau of Customs na partner po sa mga brokerage. Yun lang po siguro ang assignment ko sa inyo.
I will do that, Your Honor.
Okay. And then, di ba last hearing, nag-request po ako sa inyo na bigyan niyo po ako ng list ng mga new consignee. Kasi para sa kaalaman ng lahat, ito po yung sistema doon sa pagkukuha ng consignee. Yung consignee, yung po yung may-ari ng kargamento, tama ho ba? Nakapangalan kargamento. Dapat, bago ka magkaroon, mabigyan ng lisensya para maging consignee, magpapakita ka ng bank account, tama? Sapat na amount na meron kang kakayahan na mag-import ng mga goods na gustong ipapasok. And then pangalawa, meron ka dapat income tax. Tama? Ang request ko sa inyo, from now on, baguhin nyo na po yung sistema ninyo na show money and then 1 year income tax galing sa BIR. Dapat at least 5 years. Makikita na talagang 5 years siya nagbabayad ng tax at may kakayahan na nga talaga siyang magparating ng mga kargamento at siya nagbabayad ng tax. 5 years. Number two, dapat wag yung one-time deposit lamang ng say 10 million. Kasi show up, show money lang yon. Dapat at least 3 years man lang na deposit, withdrawal, deposit, withdrawal. Ang nangyari kasi ngayon, one time, big time na deposit, and then 1 year lang na ITR. And then lusot na bagong consignee. And then, Mr. Commissioner, yung mga bagong consignee, ilalagay ng mga smuggler sa pangalan ng kanilang mga kasambahay, sa pangalan ng kanilang mga kumpare, kumadre sa malalayong lugar, sa pangalan ng mga tambay kung saan-saan kanto.
Para kapag nahuli yung bagong consignee, ginagamit nila yung, pag gusto nila mag-smuggle, mag-misdeclare, gumagamit sila ng, yun, sinasabi kong consignee. For all you know, baka itong si Season Tayaban, hindi nyo na makita to, promise. Kasi, baka kasambahay ito ng tunay na smuggler. Baka ito ay magsasaka na ginamit lamang yung pangalan. Binigyan ng pera, binuksan ng bank account, kinuha nilagyan ng 10 million, binuksan ng, nagbayad sa BIR ng 1 year tax. Ginawa ng paraan. Di ba? Marami dyan, Commissioner, kapag nahuli na po yung consignee, pag mga smuggled na mga items, hindi na natitrace. Dahil nga po doon sa sinabi ko, eh paano matrace ang isang tambay? Eh, kung saan-saan lang tumatambay yung kung saan-saan pupunta. Paano matrace yung mga kasambahay, mga driver sa probinsya? So this time dapat, bago mabigyan ng permit o mapayagan ang isang consignee, maaprubahan ninyo, mabigyan ng accreditation, make sure na dumaan sa butas ng karayom. Now, lahat ng mga bagong consignee, pakicheck nyo lang and give me a list of that and make sure na lahat yan ay dumadaan sa red lane. Of course, yung mga lumang consignee na paulit-ulit na nag-import, wala tayong hindi delikado yan. Wala akong nakikitang problema dyan, Commissioner. And you agree with me, right? Kasi nga, hindi nila sisirain yung pangalan nila. They will not do anything na makakasira sa kanilang pangalan. So, ang ginagawa nila, itong mga smuggler, mag-open sila ng mga consignee na pinag-usapan natin ngayon. Para pag nahuli, hindi mo matitrace kung sino yung mga nasa pangalan doon. Tama. So, can you change that policy, sir?
Yes, Your Honor, we will give you the list of new consignees. At the same time, we will consider all your suggestions to ensure that our accreditation process is effective, Your Honor.
Okay. Okay. Sino itong Mark Wong? Noel Taruc? Lea Angelica Castro. Sino po mga to?
I will get the names, Your Honor, and we will check on the records, Your Honor. Who are these people?
Ito pong P, okay, last na lamang po. PDQ Logistics Incorporated.
Kasi recently meron po which maganda to move ng BIR and kayo din natin sa Bureau of Customs, dapat buwisan na itong mga online shopping network, which I definitely agree. Pero nakatarget dapat kasi malalaki, wag din maliliit kasi pare-pare lang yun. Now, itong PDQ Logistics Incorporated, ito yung napapasok ng mga kargamento for Lazada and Shopee. Monitor niyo ba ito?
I will check on the records, Your Honor.
Sino po itong si Olivares? Sino po itong si Michael Ma? Sino po itong si Nina? Ito pong taga-facilitate ng mga smuggling ng PDQ. Okay lang na maging mura, abot kaya yung mga nabibili dyan sa mga shopping network, online shopping network. Okay lang yan, affordable. Pero naman dapat may kita din ng gobyerno. Di ba? Hindi yung, oh, affordable sa lahat dahil sa smuggling. Gusto ko affordable sa lahat na kumikita din gobyerno. Kasi pangit naman kung itong PDQ, mag-smuggle na mag-smuggle ng mga murang items na affordable, halos hindi na nagbabayad sa taxes o walang binabayad na taxes. Ang binabayaran lang customs and then malaking tipid nila. Tama? So tingnan niyo po kung sino itong si Michael, si Nina, si ano ba to? Olivares. Yun lang po muna.
Yes, Your Honor.
Madam President, maraming salamat and Mr. Sponsor.